Busy busy ah.
Kanina lang sabi.
<laughs> Kay Yani.
Yan.
Kay Yani yan.
Basta na-shoot niya lahat, sabi niya, panalo na ako, yay!
Nasa ko ba ito, Yani? Parang di naman.
Shoot niya.
Yun na, padala-dalawa. <laughs> Ah.
Hindi, hindi siya isang beses na-shoot niya lahat.
<laughs> Nainis.
Oo, oh, dapat tinataboy niya.
Minsan kasama pa yung katawan na gumagano'n.
Doon lang sa ano yun, ma'am.
Di ba sagad yun? Hanggang bibig.
Sige, hanggang doon sa may ano yun, ma'am, sa may pero diretso tayo, ma'am, wala na yun.
Saan ko?
Diretso tayo sa may ano. Yan yung sasakay.
Ah, sige.
Kaya yung sa may sakay.
Opo, station, ano, or Friday.
Pero pag talagang ano namin doon, special 150 kami. Pero sa inyo wala na.
Oh, na-discount pa kami ng 50 yan.
Ay, kanina yung sakay ko. Ganun din, kaya hindi siya na hindi. Kaya sa may ng isa sa may call.
Pag hindi mo makita, palibag mo na lang.
Ay, nawala, Yani!
Ha?
Nawala! Di ba malaki dati yung dati?
Okay. So, mas malaki dyan yung ano, yung laruan natin nun, yung mga water game. <laughs> Or mas maliit lang tayo nun, kaya feeling natin malaki na yun.
Yung dalawa na gano'n, ano?
Oo.
Oo, mga yung ganyan dalawa.
<laughs>
Baka manakaw dito to.
Balik ko na.
Ay! Ah. Ay. Kung saan lang tayo malilibot. Nalibot ang mga batuta.
Ano pa doon,
Ay, fried siopaw. Ay, ito, kain muna tayo. Kain na tayo. Ang sarap putok batok. Masarap ba, Emman? Ha?
Ano, kalamansi.
Hindi ba lalagyan kalamansi yan?
Ano ba to?
Eman?
Hindi ko nga alam eh. Tingnan mo.
Ayan.
Ah, noodles din. Sarap ba? Buti bakasyon yun ah. Wala ko sa June pa.
Wala na sa namin kahapon. Bakasyon namin isang buwan.
Ah, June.
Mm. Sarap.
Ah,
Saglit lang, kain ka muna.
gusto mo na yan eh.
Sarap.
Ano?
Ay.
Baboy.
Malaglag.
Ano yan?
Ay, siya!
Ay, uy, uy.
Sarap yun.
Ay, wag.
Yan, yan.
Masarap din yung ano. Ito.
Sorry ba yun?
Natikman niyo na ba ito, dumplings? Sarap ba? Hindi pa maanghang.
Ha? Yan, mahilig kayo sa noodles.
Ah, oo, yung meatballs.
Ah, ano?
Ah, ito. Yung beef. Sarap.
Ay, ako pagkakawan.
Ay, ay, matatapon. Kain ka muna, oh. Hindi pa tapos kumain.
Ano gumala?
Kailangan gusto niya ng gumala.
Ito, oh.
Wait lang.
Ino mo, mama mo.
Mama.
Hindi ko pa ko?
Mas kala niyo?
Ano po, sa Emilio Aguinaldo College. Pako, pako, pako.
Akala ko, mas una kay Abby. Sabi mo, kasi Abby na pala pangalan. Akala ko ikaw. <laughs> Baka hanggang kasi ang natay nila eh. Pamangkin. Ano to? Tama na. Bigyan ko na ako si Abby.
May gulay pa.
Ano magkano si Abby? Dito Ano ko niya? Ano gising man siya? Ayos ah. Kaya may ano, mabilis siya dito kaya. Jello kaya, gising natin.
Hindi trabaho siya ngayon.
Bilis na naman kami eh.
Ayaw na bitawan, oh.
Okay.
Oh, masarap.
Laki. Asan laki? Ayun, tingnan mo yun.
Ito, tingnan mo. 1 month na yan, Emman.
Naisip ba siya?
Tingnan mo kung nababawasan. Baka nadadagdagan eh.
Wait lang.
Nakakainom naman siya, oh. Ay, sa'yo na kayo. Ito na lang.
Hindi tayo
Nako, makakandal eh.
Matatanggal na.
ano, bili na tayo ng alcohol wipes para kay alcohol.
Ano mo ito? Masarap.
Kay mama. Di ba kailangan niyo yun? Di ba kailangan niyo yun?
Ano yung show my price? <laughs> Show my price eh.
Mga lagi natin kinakain pa yung siomai.
Ano to? Ano to?
Meaty, meaty.
Sarap.
May kalong sa pagkakataon. Okay, makain pa ba mga panty, no?
Aba. Ay, buko.
Ano, ka? Hindi ko nga mabuksan yan, dami ng buko. Bilang kita sana ng kain ay kahit pa.
One week and next week.
Kaya ako, uwi ako eh.
Uwi na siya, oh. Next week na umuwi.
Wala ka na
Next week na uwi.
Next week na nga umuwi.
Ilang weekend yun eh, tayo.
Ah, dapat nga ngayon ako uwi ay bukas. May isang ako na isang linggo.
Uwi ka na. Uwi ka na, Webes, para sa amin.
Kawawa naman si Ericca. Wala nang kasama.
Hindi. Kasama siya.
<laughs> Mag-relieve na naman.
Hindi ah.
Holiday ba yun?
Holiday Friday.
Kaya pala yun.
Ano holiday?
Muslim.
Ah, Idil Adha ba?
Yung ganun.
Oo. Yan pala, uwi naman. <laughs> Tapos problema naman yung paggawas.
Pamasahe. Yun lang. Pero yun kasi uwi ko. Hindi na inaya ko sila tatay ko sila. Ito, pumunta sila sila Erika sa amin. Binondo. Pinapapunta ako.
Pinapauwi ka? Bulacan? Bulacan?
Ano yung
Mas masarap yung dumplings na gulay yun doon.
Pero,
Doon sa may, ano, Escolta.
Alam ko dito, Mars. Pansit. Pero uwi ka na sa loob. Kailan? Next week?
Oh, di ba?
Linggo na, sabay tayo.
Ay, sorry. Paano sabay?
Sabay tayo. Ay, kala ko na paano nga tayo.
Tapos mas taga ng ano?
Hindi, meron pa BTS.
Ay,
Para diretso din ako sa loob. Kaso hindi.
Ayaw yan, masarap yun.
Yung pinakalaman eh.
Ito nga yung masarap yung laman.
Matutulog ka muna sa linggo. Ano pag-uwi doon?
No!
Ngayon ka na ba uwi?
Sa uwi ko na
Ganda na yung bahay nyo. Gawa na pala yung taas, ano? Tapos may mga bakod na rin.
Yung bahay nila yung katabi?
Oo, yung pinapentahan doon.
Ay, Ah, okay.
Ayoko na
Hindi ba gusto mo pa? Ayun.
Ano na?
Ano Akala ko mag-iikot pa tayo.
Ano na?
Mamaya, bagay matatagtag ka naman.
Libre ko ba? Mga klase mo?
Dito na tayo pauwi. Sige, tinulungan ko na. Mas may bago tayo. Mamaya na lang.
Na, saan ba natin next?
Bibili ka muna ng mga bibili sa Tondo.
Ano ka mamili? Ano ba Ano bang mga bibili mo?
May bibili din kasi rin. May bibili Kasi sa tingin ko mabili ng gamit kasi para sabi ko sir nila.
Habibi.
Eh, ano mga bibili mo ba?
Hindi ko lang
Tingin, wala pa din yung mga ano.
Hindi na siya babalik.
Bumili sa ano?
Ano mo sa
Diyan sa may ano? Palabas dito sa meron din. Ito ba mahal eh?
Pero ni Yasmin, si Yasmin nakabili na.
Sa Ilaya din.
So, mabilis yan na. Ano bibili mo?
Pasok na ba yan?
Oo. Short. Dito naman sa ngayon doon. Ayaw nyo na?
Magatas. Gusto mo natin naman, wala ka pang picture ah.
Siya. Ayan, malahati niya pala eh.
Hindi nga marunong na sumipsip. Dito pa ako.
Sorry, sa Hindi natin.